Hello guys, katapos ko na sa trabaho, may inabot sa akin ng boss ko ng plastic ng Dubai. Pasalubong niya daw sa akin to. Titingnan natin guys kung anong laman. Ayan, ito na ang laman ng plastic bag, isang bag. Ay, ang cute. Ang cute niya guys, promise. Ayan oh, may zipper siya. Safe talaga yung gamit mo nito kasi may zipper siya. Tapos ang ganda ng tela niya. Ayan, ang ganda niya. Ayan, malaki. Pag iano mo, malaki siya. Ayan, oh, may bulsa pa sa harap. Yan. Dalawang bulsa sa harap. Pwede mo siya lagyan ng cellphone mo or lagyan mo ng baon. Kung ano man ilagay mo guys, ang ganda niya. Pwede siya pang labas. Pwede siya dalhin sa labas. Ayan, oh. Ayan, another collection na naman si Akets. Ang ganda. Ang ganda. Mawala yung pagod mo basta may pasalubong ka. Kahit simple lang, importante appreciate natin. Importante mayroon tayong pasalubong. Ang ganda niya talaga. Cute. Kasing cute ko, char. Thank you, thank you, thank you, thank you. Another collection na naman si Akets ng bag. Thank you, thank you, thank you, thank you very much.